Arestado ang isang babaeng nanggoyo umano ng mga naghahanap ng pwesto sa mga tiyangge. Alamin ang kanyang modus kay Isay Reyes na nakalerto 24.
Kuha ito sa isang coffee shop sa UN Avenue sa Maynila. Inaresto sa entrapment operation ng pulisya si Joanne Bulanadi. Ang reklamo laban sa kanya, pagpapanggap daw na empleyado ng mga kumpanyang nagpaparenta ng pwesto ng tindahan sa mga tiyangge at food bazaar. Ayon sa dalawang nagrereklamong itago natin sa alias na Ems at Manuel, naghahanap sila ng pagpupwestuhan ng kanilang food cart nang makita nila si Bulanadi sa online selling site.
Yung pinakauna namin is with Commonwealth, binibigyan niya ako ng pwesto doon. Ang binayad ko sa kanya was pang 3 buwan, but then ang binayad lang niya sa admin was pang 2 weeks. So they had to pull me out.
Natangay raw ni Bulanadi ang mahigit 60,000 piso ng mga biktima. Sa tuwing makikipag-meeting, may mga dala raw resibo at papeles ang suspect kaya napaniwala ang mga biktima. Ang huling offer daw ni Joanna, pwesto sa Liwasang Bonifacio.
Ang renta na makukuha sa Bonifacio is about 1.3 million a month. Yung 700,000, yun yung kapalit ng 1.2 million namin. Makukuha namin yun every month for 6 months. Which sabi ko, too good to be <laughs> true naman to. Easy money.
Dito na nagpatulong sa mga otoridad ang mga biktima hanggang sa masakote ang suspect. Napag-alamang hindi siya empleyado ng mga kumpanyang sinabi niya sa mga biktima. Tumangging magbigay ng pahayag si Bulanadi. Maharap siya sa reklamong robbery extortion. Isay Reyes, nakatutok, 24 Oras.